Hello, hello everyone! Kumusta po sa inyong lahat? Good morning! Kagigising lang na nanay ninyo at nakangiti na. <sighs> Wala bang toothbrush? <laughs> So mga nanay, our video for today, ipapakita ko sa inyo. Bibigyan ko ang aking pinsan dyan sa Pilipinas. Padalhan ko siya nito nang dahil nga, kung mahilig siyang kumanta. Amateurista yun noon eh. Tapos naawa man ako sa microphone niya, mga nanay. Uy, pag tumaas yung boses niya, pumipiyok man yung ano niya, yung microphone niya. So, naawa man ako. Padalhan ko sana ng pera at siya lang ang pabilhin ko dyan. Pero ang hingi niya sa akin, yung luma mo na lang. O, di ba? So, yung luma naman ang hiningi niya sa akin, hindi naman siya nanghingi sa akin, pero yun nga, sinabihan ko nga siyang bibilhan ko siya, tapos sabi niya yung luma na lang daw. So, ibibigay ko to sa kanya, mga kananay. Ito yung ginagamit ko nung umpisa akong nagba-vlog. At ito siya. Ilalagay ito sa table, i-clip siya. Tapos, ayan, ganyan yan siya, mga kananay, no? Kasi hindi ko man to ginagamit. Hindi ko to ginagamit. Actually, meron akong, isa lang pala ito. Tapos, lakipan natin siya nito, mga nanay. Itong sound card, no? Ito ay K300. Bago pa ito, mga kananay, no? Oh, ayan, oh. Ayan. Ibigay ko to sa kanya. Ayan. Ngayon, nang dahil nga kagabi nag-uusap kami, kasi nga sabi ko may box na tayo, nakakuha na tayo ng box. Ay, sabi niya, yung earrings mo, yung earrings ko na nagustuhan niya yung earrings ko, kung ano sinuot yung kagabi. Usap kami. Tapos mga kananay, lubos-lubosan nila natin, bibigyan ko siya nitong headset na ito. Itong headset na ito, mga kananay, ay Sony po yan. Ang bili ko nito noon ay almost 7,000 pesos sa pera natin, sa Pilipinas naman itong nanonood sa atin, sa pesos natin. So sabi ko sa kanya, anuhan mo yan, ingatan mo kasi mahal, wag mo ipakagat ng aso. <laughs> Kasi ano nga, mahal nga ito. So, ngayon, gusto din niya ng bag. So, ito mga kananay, kilala niyo itong bag na ito, mga kananay, akin ito, no? So, nagustuhan niya, ito daw gusto niya. So, ayun na nga, gusto din niya ng lipstick. <laughs> Kaya bumili ako ng maraming lipstick. Lagay natin dito sa ano, sa bag niya. Ayan, bag, kasama ito, itong earrings kasi nga nagustuhan niya. Mas dali lang naman akong kausap. Mabait kasi yan, mga kananay. Pag mabait, dapat mabait po tayo. At saka yun, itong <laughs> maganda itong bag na to, mga nanay. Medyo bago pa ito. Nakita niyo na ito. Pero bibili, bago talaga ito. Pero bibili na lang ako ng bago para sa akin. So, ibibigay ko to sa kanya. Ilagay natin, lagyan natin ng lipstick. Lagyan natin ng lipstick. Lagyan natin ng earrings. Oh, parang magwafa og samot. <laughs> Ngayon mga nanay, nang dahil nga doon mostly pinsan ko talaga yan sila. Mababait talaga yan, mga kananay, mababait. So, yung isa, sabi ko, wag mong sabihin sa kanya. Surprise natin sa kanya. Pero hindi ko alam kung alin ang bibigay ko, mga kananay. Ito ba? Ito ba? Pero hindi ko, kasi may ano kay, may kanya-kanya tayong gusto natin na ano eh.
Ito ba? Mga bag ko ito, mga kananay, or ito ba, mga kananay? Ito ba? Ayan. Sa isang pinsan ko, oo. Maganda rin siya, mga kananay. Tapos lagyan din natin ng lipstick. Pero, ayan nga, nakita nyo yung ano, nakita nyo yung sa table, mga nanay, nakita nyo yun. Yun, ipadala ko yun lahat sa kanila. Pero hindi alam ng mga iba kung ano na may ipapadala ako. Parang, isa lang ang padalhan, mga kananay. Sinali ko na yung iba doon kasi magkapitbahay lang sila. Parang walang ano, parang walang masabi ba. Tsaka mga mababait yan. Mababait yung mga pinsan ko, mga kananay, yung katulad kay Nanay Jenny. <laughs> Kaya deserve it din yan. Ayan, no? So, <clears throat> tiningnan ko nga dito yung mga earrings ko. Kung alin ang ano ko, ibibigay ko. Pero, ito nga nagustuhan niya. So, ito na lang. Malaki ito, mga nanay. Uy, malaki ito. Meron pa pala dito. <laughs> Dalawa itong malaki. Malaki man ito. Pag ganito siya, mga kananay, pero ganito yan siya. No? So, yan ang uso dito sa Amerika, yung palakihan ng earrings ba? Ito man nagustuhan niya. Tingnan natin. Sabi ko, baka hindi mo ito susuot, ha? Susuotin mo talaga to. So, ayan po, mga nanay. No? So, marami silang <laughs> lipstick. Bumili lang kami ng ganito kasi nga kahapon walang mapaglagyan. Kaya bumili si Tim ng ganito. O, lagayan. O, di ba? Bongacious ang aking pinsan. Kaya sabi ko, ingatan mo talaga ito kasi mahal itong bili ko, no. Ibigay ko sa kanya. Kasi para maganda ang tunog na makatulad sa akin, mga kananay. So, excited ako na makita siyang kumanta, yung pinsan ko. I love them. <laughs> Mga nanay, kain tayo. Lami kaayo kog sud-an. Kay ang akong, eh, nakalimot eh kog butang. <laughs> Butangan nako og hipon ang akoang ampalaya. Way itlog. Hipon lang at saka ano, at saka hindi nilagyan ng sauce. At saka meron tayong, of course, mga kananay, ang aking paboritong paksiw na, ano ba itong isda na to? Red snapper. Or lapu-lapu ata ito, dalagang bukid. Basta, yun na yun. <laughs> Basta isda, mga kamami, at yun na yun. <laughs> Okay. Ulo. Naglaway na ko, mga nanay. Kain tayo. Dagkuon nato ni hungit. Grabe kalami. Ibutangan nako celery ang aking paksiw. Huh. Grabe. Pag kuman ani, mga kananay, tulog ta. <laughs> Mga nanay, may sabihin ako sa inyo. Di ba, mga tao na parating pumuna pag kumakain tayo ng kamay. Pero wala man ako nakikita sa kanila, sa mukha nila, mga kananay. Wala man ako nakikita ng sophistication. They are not look sophisticated. At all. Nothing. None of the above. Pero pag makapuna, grabe pag makapuna. Sa Pilipinas nga, dyan sa atin, meron ng restaurant na kakamay eh. At saka pag Pilipino tayo, nakakamay talaga tayo.
Look for Constitution.
Pero yung iba, pag makapagsalita, parang sophisticated talaga sila. Tiningnan kong picture, none of the above. Parang, di ko lang sabihin kung i-describe ko, naku. Pero pag makapuna, akala mo, Diyos ko. Ang tiningnan ko yung picture, none of the above.
Good, just war them.
Parang elepante. Ang dagway at saka yung lahat.
Did you get the money though?
Sarap ng ulam ko. Ito yung galing sa garden natin, mga kananay. Diba? Sarap! Grabe. Paksiw, lami kaayo. Ampalaya from the garden. Lagyan ng hipon. Ilagay ko ito sa paksiw na to ay ano lang, lemon. Walang suka, lemon lang. Kaya sa mga taong feeling sophisticated, tapos namumuna sa mga nagkakamay kumakain, tingnan niyo muna yung sarili niyo sa salamin. Wala akong nakikita talaga doon. Kahit posture sa katawan, nothing. Pag makapuna, agoy, wagas. Mukha naman. Ewan. Basta masarap ang ulam ko, mga nanay.
Thank you very much.
Tapos, pag ano, nakakamay daw, wala ito pag nakakamay.
Marshall.
Mukha nga niya pati posture, wala nga eh. Nothing.
Marshall.